Sa pag-alaga namin ni Kuya ng kambing, sixty thousand yung uh, kita dito sa lahat-lahat. Lahat na yun, lahat ng mga nabili, nasa sixty thousand. Yun yung kagandahan sa pag-alaga ng kambing. Ito na lang nga sila, halos ito na lang natira. Yung nabili dito, hindi sabay-sabay na biglaan yung bili. Pero may yung iba maramihan yung bili, limang piraso, anim na piraso, sabay-sabay yun isang araw lang. I-update ko lang ngayon kasi may mga subscriber din naman ako dito, yung pag-content ko ng about sa kambing, kaya gusto ko lang i-update tsaka para maging transparent din ako sa mga subscriber ko dito. Ito na yung update nila. Uh, ito yung bahay nila, yung kubo nila. Yan, yero na ito. Ito, tapos ito yung part sa kabila. Binakod ng hogwire. Ito. Yan, yung doon may bakod. Dati wala ito. Ito lang, ito lang yan, yung mismong kulungan yan lang yan dati. Ngayon in-extend na, may mga pahulog na kabilaan. Naglapad na. Tapos safe na sila. Compare dati na nip, nipa yung bubong nila, ngayon yero na. Yung hindi lang halos lahat yero pero safe na kasi mas maganda rin. Kawayan lang naman to pero maganda naman yung matibay naman yung kawayan. Matagal naman kapag ka hindi natutuluan. Matagal yung kawayan. Kakapapasok ko lang sa kanila ngayon. Pinapasok ko. Mga alas singko na siguro to. Mga pa alas singko na. Galing sila sa labas yan, mga busog na to. Kaya ako rin i-update ngayon kasi nga may, kuk may kukuha nga mamaya. O baka bukas balikan nila. May dalawang piraso na uh, dumalaga. Tapos yung turiti kukunin. Kaya baka kukunti na lang sila. Bago man sila kukunti or maubos, ma-update ko kayo. Kasi bintahin talaga lahat ito. Yung mga kambing na to, bintahin lahat yan. Ito na lang nga sila, halos ito na lang natira. Nasa seventeen piraso na lang to compare dati na talaga marami sila dito. Tapos yung kila kuya, kasama na dito yung kila kuya, hinalo na dito. Hinalo na dito, nilipat niya na dito lahat. Kasi may pupuntahan silang lugar, tapos dalawang taon sila doon. Kaya para hindi na ako lagari, magpabalik-balik, punta doon, punta dito. Isa na lang dito. Tapos ito na lahat yon. May mga bumili na. Yung turo, nabili na yung malaki na turo, yun na material namin yun. Yun yung turo talaga dito na isa, nabili na yun, mga inahin, marami na. Dumalaga, turiti na maliliit. Marami na, marami nang nabili. Tapos seventeen na lang sila. Kaya gusto ko rin i-update yung sa, tungkol sa pag-aalaga ko ng kambing. Ito sila, yan. Yan, maganda rin talaga yung pag-aalaga ng kambing. Yun nga, mayroong, hindi rin sabing sabay-sabay yung, yung nabili dito, hindi sabay-sabay na biglaan yung bili. Pero may yung iba maramihan yung bili, limang piraso, anim na piraso, sabay-sabay yun isang araw lang. Merong pa isa-isa, merong depende kung may mga event na uh, pangkatay nila dito pumupunta yung iba. Kaya ito na rin natira. Tapos lahat niyan bintahin yan. Uh, if humanap sila ng inahin, ng pangkatay or pang ano nila, pangalaga, Depende sa mga bibili. Yan din yung maganda dito, yun nga i-share ko na rin about na rin sa pag-aalaga namin ng, ng kambing. Yung, yung una dito siyempre yung target market, yun yung isa talaga sa, sa lahat ng business, hindi lang naman sa livestock, sa pagkakambing, sa lahat ng business, yung target market talaga yun yung pinaka-importante at mahalaga din sa pagbibusiness. Yun din yung natutunan ko. So, about naman sa kambing, sa una talaga mahirap din siyempre, lalo na isipin natin saan natin i-dispose ng biglaan kapag marami na sila. Pero yun nga, kapag ka nasimula na, halimbawa may nakakilala na, may uh, alam na nagbibinta ka talaga ng kambing, babalik-balikan eh. Ma makilala ka sa ganun, tapos yun, kahit pa isa-isa, pa ilan-ilan, mayroon talaga bibili. Tapos yung mag maganda lang doon kapag may materials ka nakahanda, if may bibili ng inahin, may, may provide ka turo, meron dapat may provide ka anak or yung turite or katayin, meron ka dapat, kasi kapag nasanayan nila yun, babalik at babalik at may mga makakakilala pa yun na yun nagbibinta doon, pupuntahan. Kasi sa amin madali lang naman yung access kasi tabing daan, highway, madali lang yung access. Ka, pag may magtanong nga, minsan may magtanong na kung may mga ganito binibili, binibintang kambing, madali lang puntahan. Yun yung maganda rin sa pag-alaga ng kambing. Yun nga si kuya kasi yung talagang nakaano dito, nakatutok ako. Dalawa kami, ako yung sa maintenance lang, yun mag-alaga. Siya talaga yung, siya nakakaalam na lahat. Pati sa mga yung paano paano gamayin sa may about sa may naka, yung program sa pagpa-vaccine ganyan. Kasi ako nakapokus ako sa sa may ano poultry, sa mga manok broiler, yun yung unang inalagaan ko. Tatlong beses ako nag-alaga doon at yun nga kapag nakaipon, i-execute ko ulit yun. Pero yun, yun about sa kambing, siya yung nakakaalam noon. At yung halos kita nga namin sa lahat, simula na nag-alaga kami, nasa sixty thousand ayon na rin sa kanya o sobra, sobra pa. Hindi naman sabing biglaan na binili ng gano'n ng maramihan, pero lahat na yun, lahat ng mga nabili, nasa sixty thousand. Yun yung kagandahan sa pag-alaga ng kambing. Uh, kung maipon lahat yun, kasi hindi naman sabing bigla yung bili. Pero yun nga, mayroon din bumili sa loob ng isang, isang araw, naka twenty thousand siya kasi mga anim o sampu yung nabili. Meron din patingi-tingi. Yung naipon na lahat na nabinta, nasa sixty thousand. Kaya maganda rin talaga sa pag-aalaga ng kambing. Wala pa nga kaming space eh. Ito sa area na to, si tatay yung caretaker dito, watchman sa, sa kumpanya nito. Kaya naisip rin ni kuya na yun nga igamitin kasi ten years na siya dito, mahigit na ten years na ganito lang nakatingga. Tapos malapad, sabi ni kuya gamitin tapos para yun nga, paramihan ng kambing na or alagaan ng kambing. Hindi rin talaga kami makaparami na sabing paramihin namin tapos biglaan ganun. Ay hindi rin, kaya ang ginawa lang namin na gagamitin yung lupa, yung area, tapos hindi siya pinaparami. If may maghanap, uh, dispose, bili, magbili ng materialis kung sino may nagbibinta na mga uh, mura lang, tubuan lang pa ganyan or paanakin, paramihin, ganun lang, ganun lang yung pro- naging proseso. Kaya Kahit papaano, uh, malaking tulong siya. Yung uh, sa ngayon nga kung may area kayo, pwede niyo gamitin. Pwede natin gamitin para makapag-business ng kambing kasi malaking tulong. Kasi hindi naman to sila masilan eh. Lalo na sa pagkain, damo lang naman to eh. Meron lang damo, napier grass, may access lang tayo makuha. Hindi, marami niya sa ilog eh, tubo-tubo. Uh, yun, isuga lang natin. Hindi katulad ng sa baboy, sa poultry, kailangan pa natin bilhan ng feeds ito. Ano lang, damo lang. Kaya maganda rin talaga yung isa sa nagustuhan ko dito sa pag-alaga ng kambing. Yung, yun nga, madali lang, hindi sila talaga masilan. Lalo na siyempre sa pag-alaga ko ng poultry, yung mahirap lang kalaon ng kalaban rin doon talaga yung mortality kapag mga may namatayan, talagang lugi ka na eh pagka marami namatayan. Ito kahit papaano may mga mortality man kami, less compare sa ibang livestock. Ayan o, kam yung mga kambing. Busog na to sila. Ayan, busog. Yan yung nabili. Isang babae, isang lalaki. Babae ito. Tapos yung turit, parang turite rin, ganyan din kalaki. To, nasa ano yun, two five yung price. Pero parang tinawaran ng two two. Ito na yung kinabit ko dati na yung nilagyan ko lang ng tanner bag, tanner, tanner bag na pansamantala para sa panag-ulan. Hindi sila mabasa. Pero ngayon niyero na namin, niyero na ni Kuya. Pati ito may nilagyan ng pahulog. Dati wala to. Tapos may pahulog din dito. Ayan, kaya safe na sila dito kapag mag-ulan. Tapos ito yung baba nito. Palagi ko itong nililinis kapag ka medyo makapal-kapal na or alam ko marami na iniipon ko doon. Yung tae ng mga kambing iniipon ko dito sa sulok. Ayun, dami na ng tae dito. Yan, para ginagawang pataba sa pananim ito. Manure. Yan yung ano nila. Tapos yung mga ganito, ginawan ko rin to ng content. Molasses to tsaka asin. Malaking tulong rin talaga to sa yung nga, pag may kambingan, may alaga kayong kambing, may kulungan kayo, lagyan nyo ng ganito. Yan. Molasses yan tapos asin para malakas silang uminom. Masanay silang uminom, malakas silang uminom. Laban din yan sa higad kapag nakakain sila ng higad sa labas pag sinuga natin. Kasi molasses. Ah, lagyan, lagyan na natin ng asin. Ginawan ko ng content yan kung gusto niyo panoorin sa mga past video ko. Yan, ginawan ko ng content yan. Tapos meron na na silang panibagong kainan nila. Ayan. Ayan. Yun nga yung gusto ko lang i-share sa inyo, yung sa pag-alaga namin na mahigit isang, mag-iisang taon. Hindi naman sabing paramihin pa talaga namin to, ganun, ganun pa rin yung magiging proseso kapag may bumili, may ma-provide kami tapos bili kami. <clears throat> Bibili ng panibagong materyales habang wala pang bumibili, dito lang muna. Kung magkaanak man, walang problema, or kung may humanap, ibenta, parang ganun lang, hindi talaga siya biglaan. Volume na Pinaparami tapos bintahan. Kasi maganda rin yung ganong style, proseso, kasi masanayan ka ng tao pagka nasanayan mag pag may magtanong man kung sino man nagbebenta ng kambing, kasi nasanayan na bumili sa'yo, may, may naipo-provide ka kahit papano. Dito yung takbuhan sa'yo or dito yung sa sa'yo talagang takbuhan kasi may may provide ka. Halimbawa, may yun nga, may birthday, may event na kailangan ng katay, may may ibenta ka. Yun yung maganda. Kaya kung may mga area kayo na kahit uh, hindi naman malawak, basta may matayuan na ng kulungan, piling-pili talaga yung pag-aalaga ng kambing. Maganda, maganda yung ano nyo, basta mayroon lang tayong kulungan. Mahalaga rin kasi yung kulungan na to kasi namomonitor natin. At the same time, uh, safe sila kapag ka umulan, uminit, meron talaga silang masilungan. Yan, mga busog na sila, ano. Kakapasok ko lang. Yan yung kanilang update. Gusto ko lang rin kasi <clears throat> i-update ngayon. Bala ko pa sana kasi i-series vlog ito pagtapos ko ng mga content. Tapusin ko muna yun bago ko mag magsi-series naman ako sa pag-alaga ng kambing. Pero uh, baka nga maubos pa to or kukunti pa sila kasi yun, pupunta pa dito, may bibili pa, inahin ko. Kunti na lang sila, hindi ko na ma-video, maipakita. Hindi ko lang nagawa ng content yung mga unang bumili kasi sila kuya yung ano nun, may transaction doon at hindi ko rin na i-vlog. Nakalimutan ko rin mag-picture, maging ng ano para mapakita ko, pero yung iba naka, naka-picture ko. Pero yun nga, ayun, may bumili ng mga maramihan, may kunti. At yun, sa pag-alaga namin ni kuya ng kambing sa loob ng isang taon, nasa sixty, hindi bababa sa sixty, sixty thousand yung nakita dito sa lahat-lahat. Yan sila. Oh.